Kung may gagawin kayo guys, is kung na-fulfill yung saya sa inyo.
Hmm. Hmm.
Kasi tulad ng sabi ni Kurt kanina, hindi laging pera, na kahit na may pera sa ganyan, may pera sa ganun, yun agad ang gagawin mo pero wala doon yung puso't isipan mo.
Hmm. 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 Kaya nga yun nga sa'yo, eh, parang ako parehas tayo ng interest eh. Mahilig din ako sa mga, kaya tayo nagkakasundo, mahilig ako sa picture.
Sa pagpipicture, yeah.
Kasi ako din eh, ako gumagawa din ako ng ano, mga reels, pero parang natutuwa lang kasi ako.
Di ba?
Oo, tapos parang pag may nakapanood, parang sinasabi parang ang astig nung edit.
Ang aesthetic.
Parang sabi <laughs> nito kanina, parang ang aesthetic daw, parang oh shit,
Aesthetic.
Parang 1990s, 1980s.
na ano. Yung parang iba din kasi hindi lahat naman ng tao kayang gawin yun, di ba?
Di ba?
Parang oo.
Oo.
Tapos parang, oh shit, ano, it feels good, di ba?
Parang nandun lang, di ba?
Parang,
Parang ano, una sa, maganda kasi sana kung halimbawa kung may gagawin kayo guys, is kung na-fulfill yung saya sa inyo.
Hmm. Hmm.
Kasi tulad ng sabi ni Kurt kanina, hindi laging pera, na kahit na may pera sa ganyan, may pera sa ganun, yun agad ang gagawin mo pero wala doon yung puso't isipan mo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Di ba?
Totoo yan. Hmm.
Para kasing sabihin na natin may pera sa real estate. Alam natin lahat yun. Hindi naman bago sa atin yun eh.
Oo.
Pero at the end of the day, willing ka bang magtapon ng oras doon sa ganung, not unless pupunta ka lang doon, bibigyan ka kagad ng 50,000. Hindi naman ganun ang buhay. You know what I mean? Kailangan mong kumayod din. Kailangan mong patunayan na you earn it. Like you deserve it to earn it, di ba?
Oo.
Hindi yun yung parang, tangina, mag-present ka lang dun sa harap nung binibenta, kikita ka na kagad.
Hmm.
Di ba? Ikaw ba, Austin, anong masasabi mo dun?
Sa <laughs> ano tala?
Ano ba?
Saan?
Sa mga ganung bagay na parang porke may pera dito sa ganitong uri ng business, eh, gagawin mo na agad. Pero deep inside, hindi pala talaga yun yung...
Kasi pag di mo alam tsaka hindi mo kaya yung gagawin, bakit mo gagawin?
Parang siguro yung mako-compare ko yun doon sa, I think it's the hype.
Tangina mo.
Herd mentality ba yung tawag doon?
Oh, yeah. Sheep. Are you a sheep?
Sheep ba? Sheep ba?
Maybe? Maybe herd, yeah.
Sheep mentality.
Sa
Kasi,
Hindi ko alam, like,
pag-hype yung isang bagay na yon, parang gagawin mo na rin.
oh, parang, okay, parang, oh, sneakers.
Ah.
Oh shit, ang ganda nitong sapatos na to. Pero ang pangit naman talaga. Sinuot ni
oo.
Ah.
ganyan, sinuot ni celebrity, sinuot ni ganyan. Gusto na ng lahat.
Porke hindi talaga nila, oh,
Oo, pero kung hindi naman siya, ano, hype, sa
Mm.
hindi naman niya bibilin.
tingin mo, susuot mo ba yun? Like, di ba?
Pati yung Travis ba gusto mo yun?
Oo, gusto ko talaga yun kasi idol natin yan eh.
Ah.
Oo, idol niya yun.
Idol ko talaga si Travis eh.
Yeah. Pero hindi ko rin ikakaila.
Yeah.
Maganda naman din talaga yung sapatos niya.
Maganda yun. Yeah.
Mm.
Kahit ako.
Ginaya kay Rodman eh. Reverse swoosh yeah.
Oo, di ba? Reverse swoosh. Tsaka may naisip lang ako yun. Naniniwala ba kayo na Kung meron kang gagawing business just for the sake of money pero hindi mo passion, parang gumagawa ka lang ng panibagong 9 to 5 job.
Mm.
Naniniwala ako dun. Pero sa iba naman eh, yung iba kasing tao, no choice sila eh. No choice sila, like, kailangan magtrabaho.
Oh.
Hindi naman lagi puro like passion lagi.
Tama yun. Balance, tama.
Kasi, tanga na yung ibang tao gusto maging yung parang writer sa movie.
Hmm.
Oo. Yeah, tama.
Like realistically.
Oo.
Like, oh, parang mga ganun.
Walang pera dun.
Like, yung kumbaga sa Pinas, fine arts.
<laughs> May pera ba dun?
Oo.
Tama yun. Yeah.
Oh, like nagagalit. Kaya nga yung parang stereotype natin, no? Tayo na mag-nursing.
Nurse ka na lang, oo.
<laughs> Kasi doon yung pera. Pero sa totoo lang, kasi sa kultura natin eh, normal yun eh. Pero sa, like, oh, sa ibang lahi na, oh shit, passion ko yan.
Oo.
Kaya ipupursue ko yan. Diyan ako masaya.
Yeah.
Mm.
Kahit walang pera, kahit yung naghihikaos ka, di ba?
Tama yun.
Di ba?
Tama naman si Kurt doon, yeah.
Siguro depende sa environment lagi yung factors yan eh.
Kumbaga sitwasyon mo sa ngayon.
Oo. Oo.
Ikaw, anong masasabi mo doon, Austin, na kapag let's say may trabaho ka ngayon, tapos let's just say real estate, pero hindi ka naman talaga interesado, pero sinasabi nila na maraming pera.
Mm.
Naniniwala ka ba na pag nag-put in ka ng time dun sa pagre-real estate mo, kahit hindi ka interesado, eh nagdagdag ka lang ng panibagong 9 to 5 job.
Hmm.
Kumbaga may second job ka lang.
Oo naman.
Bakit?
Naniniwala ako. Kasi, well, may pera naman talaga sa real estate. Totoo naman yun. Pero, pag di mo nga gusto, well, kahit di mo siya gusto, pero ginagawa mo, magkakapera ka pa rin. Tapos, pero end of the day, hindi mo siya gusto, para nag-waste ka lang ng time.
Oo.
Mm.
Paano mo nasabing nag-waste ka ng time kung kumikita ka ng pera?
Eh, hindi mo nga gusto. <laughs> Di mo nga gusto. Well, I guess ano nga, mahirap.
I think yung parang sinasabi nito na kasi no choice ka, di ba?
Oh.
Oo.
Like, may mga ibang tao, single sila, mag-isa lang sila sa buhay. Hindi sila namimili ng trabaho. Kasi kailangan nila mag-survive eh. Kahit, so, ang ginagawa, nag-i-stay sila sa parang ay,
Oo.
Kahit ayaw nila.
shittiest job para mag-survive niya.
Mabuhay lang. Oo nga.
Kahit ayaw.
Di ba?
Mm.
Yeah.
Depende sa, siguro sa kung anong estado ng buhay mo. Di ba?
Oo nga. Tama yun. I think may point kayo dun eh. Tama rin naman. Kasi siguro sa akin ganun din na let's just say may meron naman akong talagang 9 to 5 job ngayon. Tapos may nakita akong, oh shit, tulad nga nasabi natin na malaki pera sa real estate. Gagawin ko ba yun kahit na alam kong sobrang kailangan ko magtapon ng maraming oras? Let's just say kung mawawala sa akin, let's just say kaya kong kumita ng $25,000 in 1 month
Doing real estate.
doing real estate. Parang sa akin din I mean, masisilaw ako sa pera. Hindi ako magpapaka-hypocrite na puta $25,000.
Mm.
Hindi mo naman
Pero yung kapalit niya, hindi ka masaya.
Pero,
yun nga, di ba? Tapos na ba ako?
hindi.
Ano eh?
<laughs>
<laughs> Sige lang.
Yun nga, di ba? Parang masisilaw ka sa $25,000.
Mm.
In what expense?
'Di ba? Kasi sa akin, parang depende nga, tulad na sabi ni Kurt, depende sa sitwasyon mo.
Ang hirap ng tanong. Oo.
Tsaka ano, yo, there's more to that, bro. Hindi lahat ng real estate na business nagiging successful.
Mm.
Tama yun.
Madaming factors. Paano kung nakakuha ka ng shitty na tenant, sinira yung ano mo.
Yeah. Yeah.
Yung mga contractor mo, tinakbuhan ka. Which is
Hmm.
Yo, nangyayari rin yun.
nangyayari. 'Di ba? Hindi lahat ng ano, business nagiging, oh.
Hindi siya laging, like realistically speaking, hindi siya laging ano.
Tsaka, it's always like kung ano yung time. Kasi may mga point na pandemic, ang taas ng value ng bahay, di ba?
Oo. Hanggang ngayon naman tumaas, lalong tumaas ata ngayon.
Oh, tama.
Oo, pero tumaas yung interest.
Oo.
Di ba?
Yeah, tama naman, tama.
Kaya mahirap bumili ng bahay. Kaya walang masyadong nakakabili ng bahay din. Di ba? Mahirap din i-maintain kasi pag may mga sira.
Mm.
Kasi usually ang ginagawa ng mga iba, bumibili sila ng old house, nire-renovate nila.
Mm.
Kasi flip nila or yeah, papaupahan, ganun.
I-flip nila, di ba? Or, oh. Tapos yung iba naman, parang nagtitake lang ng risk. Wala talaga silang alam eh.
Wala silang, hindi sila aware.
Oh, wala silang background. Oh, di sila aware.
Oo.
Like, okay, oh, ito yung uso.
Oh, kasi ito yung uso eh. Gawin natin.
Parang, okay, may YouTube naman yan.
Mm.
<laughs> Oo.
Pero sa totoo lang, pag nandun ka na, iba pala.
Wala na.
I think isa sa mga biggest example niyan is yung, alam niyo yung nung pandemic, pumutok yung crypto.
Oh.
Isa ako sa mga, ano dyan eh, mga na-scam na, di ma-scam, pero like napa-hype na,
<laughs> Bumili ka ng Bitcoin.
Ano pa nangyari na dun?
eh di wala, bumaba.
Yung
So
What the heck?
mga ano, picture, ang tawag doon, NFTs.
ngayon, NFTs yun wala.
Ito.
Yun ang scam talaga, di ba?
Oh.
Kasi walang
'Di ba yung ano, alam niyo yung Staples Center sa LA? 'Di ba naging
crypto na,
Crypto Arena.
crypto.com? I think balik uli nila sa name na Staples Center eh.
crypto.com na. Bakit? Bakit mo naman nasabi yun?
Yun ang sabi, yun ang kasi may napanood ako sa, alam, kilala mo si Stephen A.
Chismis lang.
Smith, 'di ba? First Take.
Oh.
Oo.
Parang napag-usap na they talking about Lakers and then parang nabanggit niya doon sa one of na sinasabi niya na yung about the arena. Ayun nga.
Oh. Anyway, edi yun nga, parang siguro nga pag madalas tayong gumagawa ng mga desisyon ng hindi conscious, yung parang sunod sa uso. I think mas madalas yung ano eh.
Pati yung ano, yung mga NBA cards, 'di ba nag-umuso rin yan, nag-boom din yun.
Hanggang ngayon
I think
Hanggang
naman.
hanggang ngayon naman eh.
Hanggang
ngayon, hanggang ngayon.
I think parang ever since naman may value na talaga yun.
ngayon, yeah. Yeah.
Parang mas naging mainstream lang siya ngayon.
Nung COVID kasi, parang bored kasi yung mga tao eh.
Kasi ano eh, sumikat yung mga motivational speaker. Yung mga sa YouTube, mga reels, yung mga highlights na may nagsasalita na about sa eto yung magiging patok this year, eto yung sisikat, eto yung
I think ang sasabihin ko lang dyan, wag mong paniwalaan lahat ng napapanood mo doon.
Eh.
Kasi unang-una sa lahat, ang ginagawa nila doon is clickbait. Ngayon, kapag merong
'Di ba sumikat pa kayo sa lalaki doon? Anong pangalan nun? Na picture pa kay Joe Rogan yun eh.
Kasi ganito yung nangyayari sa'yo eh. Yung nature ng tao, pag maganda yung naririnig mo, ina-accept mo lang, ina-absorb mo ng ina-absorb without knowing na yung mga downsides.
downsides niya.
Like, kunyari, narinig mo real estate. Oh shit, mag-invest ako sa real estate. May pera sa real estate. Lahat ng naririnig mo. Siyempre, yung mga parang mga mentors, speakers, Yung mga maganda yung sasabihin sa'yo.
Hindi nila sasabihin yung pangit eh.
Oo, pero hindi mo alam yung tunay na nangyayari, di ba?
Tama yun.
Kasi that's part of the, kasi hindi,
Yung pala, binabayaran sila para magsalita sa <laughs>
Isa yun.
yeah, business kasi yun eh.
Yeah.
Business eh.
Yeah.
Kailangan mong, nagbibenta sila eh. Oo.
Nag-advertise sila, yeah.
Kumbaga yung tita mo, <laughs> hindi ko na sa'yo yung tita mo,
<laughs> Na-scam ka pala. <laughs>
hindi, yung tita mo, sinasabi sa'yo lahat ng magagandang bagay kasi may porsyento siya doon kasi kailangan niya makabenta eh. Which is skill niya yun.
Okay, that's true.
Skill niya yun.
Yeah.
Pero sinasabi niya sa'yo na parang magiging next BGC yung lugar na yun.
BGC. Oo.
Hindi mo ba naisip, paano kung hindi magiging next BGC yun?
Oh.
Naging CGB.
Eh di bababa yung presyo.
Yung paano yung ano, yung lupa mo, parang madaming mga homeless na <laughs> napunta doon.
Ano palang gagawin mo yun kung
Mag-depreciate.
Oh, kaya ano lang naman, hindi ko naman sa sinisiraan yung tita mo ah.
yung lupa mo naging
Ano, kung mangyayari yun, eh, ano pala, ngayon pa lang ibebenta ko na ulit.
may mga nagkaroon ng mga hindi, before mo mabenta,
<laughs>
Oo.
paano pala kung nagkaroon ng mga yung mga tao, mga walang home, mga homeless.
Yung nag-war talaga yung China tsaka Philippines eh.
Kasi maniwala ka, hindi. Impulse yung ginawa mo eh.
Pero oo nga, before natin sabihin actually i-rule out na impulse yung ginawa mo, ni-research mo ba
<laughs> Oo. Oo.
Na.
yung lugar na yun? Like parang let's just say pinag-aralan mo ng mga 6 months to a year.
Oo.
Oh.
Anong
Kasi,
Paano kung madami palang snatcher doon? Madami <laughs> palang
eh, oh.
hindi.
kidnapper doon?
Eh sila naman yung mga dambalasik ng Cavite <laughs> snatcher.
Oo.
Alam niyo yung ano, yung Calax.
Kalax, ano yun?
Oo, yan, narinig ko yung Calax yan.
Ano yun?
Yung parang bagong, yung parang expressway sa ano, yeah.
Cavite, yeah, Laguna Expressway, something like that. Yung bagsak nun, doon mismo. So, yeah. From Laguna, doon paikot hanggang sa amin. Doon ang bagsak sa Kawit. Doon mismo sa lugar na yun.
So parang ang naiisip ko lang, ito bang lupa mo na to?
Ito pala, para maano kaya, maliwanagan kayo. So, back in 2010, not even like 2005, 2002, yung infra, ito yung barangay namin, tapos may ilog dyan. Tapos may land dyan na massive land, farm land.
Oo.
Teka, relevant to ah. Relevant to sa loob. Okay, sige.
Oo.
Relevant <laughs> lupa ko to dito.
Okay. Kasi 2023 na ah.
Okay, dito ano, hindi to gawa-gawa.
Iba yung panahon ng 2010 ah. Okay.
<laughs> So ano yun, so at that time, ano pa lang yun, farmland. Like grass pa, wala.
Malamang farm nga, <laughs> yan ang may
Ngayon,
Oh.
semento.
<laughs> merong ano, <laughs> ngayon merong one sa Makati, parang may mayaman doon na gustong bumili, gustong patayuan ng subdivision yung lugar na yon.
<laughs> Kinagago mo naman kami.
Gustong bilhin yung land na yon. I think doon nagkakamali, ano siya eh, hindi siya, part siya ng Ayala eh. Ayala or
Ayala Zobel.
ano, SMDC.
Ayun naman.
Oh.
SMDC or ano, meron pa isa eh.
So bottom line, pag-aari ito ng sikat na mga real estate, ano.
Exactly, yeah.
Yeah.
So binili land na yon 2010, nabuo siya.
May mga malalaki na subdivision, mga celebrities. Actually, Marian Rivera's grandmother, mother lives there.
Yung lugar na yan. Ayun,
And then, hindi ko lang alam sila.
so pag-aari na mga, ito, ayun yung ano eh, ayun yung pinaka-point doon eh. Real estate mogul sila, madami silang alam sa real estate. Hindi mo ba naisip ba't nila binenta yun? Hindi nila kinip.
Yung,
<laughs> Yung lupa.
Yeah.
hindi, pag-aari nila yun, buong land. Pag-aari nila yun.
Kaya nga, ba't nga nila binibenta?
Kung tumataas ang value, kung tataas ang value.
Kasi kung tumataas yung value, nagets mo ba yun?
Kasi back in 2010, nung sumikat yon, ang price ng land doon is 1 million.
Kaya nga, yo, it's 2023, bro.
Yeah.
Sa tingin mo, ano yung magkano yung presyo nun? Ang presyo nga,
Kung hindi nila binenta.
Kung hindi na binenta yung lupa.
Ito yung sinasabi ni Kurt. Kung noong 2010, worth 1 million siya, at kung tulad nga na sinasabi mo, magiging prime area siya like BGC.
2023 na.
Oo in 2023, isa lang ang ibig sabihin nun. Kung tama yung sinasabi mo na magiging BGC siya, tataas ang value nun. So,
2010 na, 13 years na yung
so in 13 years, ang sinasabi ni Kurt, kung hawak nila yon, yung buong lote na yon, lahat hindi lang yung sa'yo, tataas ang value nun from 2010 to 2023. Ba't nila ile-let go? Kung tataas yung, kung ganun yung magiging prime land siya. Magkano mo nabili?
5 million.
Tumaas pa rin.
tumaas nga.
Tataas nga. Hindi siya bababa, tataas siya.
Yo.
Kasi ang land sa Pilipinas ngayon, tumataas na.
Kaya nga kasi may inflation, bro.
True, true.
Di mo nag-gets na tumataas kasi tumataas din yung bilihin.
Yeah.
<laughs> So ano, <laughs> feeling mo ba?
<laughs>
Anong long-term goal mo dun sa lupa na yun? Sa totoo lang.
After babayaran ko na siya,
Ilang years to pay ba yun? Ilang years to pay?
10 years to pay.
Fuck, man.
Tagal pa.
10 years. So 5 million ngayon. I don't know anong magiging price niya after 10 years. That's it. Pag
Hawak mo yung titulo.
unit umangat ng let's say 15 million, then that's it. Sell it.
Eh, paano kung bumaba ng 500,000?
Oh.
Na like 10 million lang, ganun.
No, I mean, pag bumaba ng value,
Kasi hindi mo malalaman yung isang lugar eh.
Ngayon, kung bababa siya ng
eto
Madami, oh.
value, hindi ko siya bebenta, patayo ko siya ng bahay.
Paano kung like bumabagyo?
Eh, depende kung tataas siya o hindi.
Pinipilit natin na malugi si Austin. <laughs>
Lahat ng negative sinasabi.
At samahan natin yun.
<laughs> Para ano kayo yung sinasabi niyo kanina.
<laughs> Yeah.
Hindi, gusto ko lang malaman ni Austin kung ano, yung pinapasok niya, alam niya.
<laughs>
Yung risk.
Parang
Yung risk.
Yeah.
dito sa Canada, bibili ka ng, kunyari, bumili ka ng land sa outside of Winnipeg, outside of the city.
Yeah.
Let's say ang land lang is 50,000. Di ba after a while, lalaki ang presyo niyan?
That's true.
Parang ganun lang.
Pero kasi, nandun naman yung idea nga.
Pero at the same time kasi, tumataas din yung ano eh.
Yung
Bilihin.
Yung bilihin,
bilihin.
Oo, ganun.
di ba?
Like sinasabi rin nila na walang nalulugi sa lupa o bahay.
Nagigets mo ako?
Pero you never know. Kasi tulad ng mga bahay sa Batangas, nung nag ano yung ano ng yung Taal.
Yun. Kung let's say sa Batangas, hindi ako mag-risk. Hindi ako mag-risk kung nandun sa part na yun, Batangas or Silang or Amadeo, hindi ako mag-risk, hindi ako bibili ng lupa doon.
Eh paano kung magkaroon ng devastating earthquake, naghiwalay yung lupa mo sa dalawa?
Eh di, <laughs> lahat ano lahat <laughs> mali.
<laughs> Nate, paano yun? <laughs> Nasa fault line. Nasa fault line.
May insurance ba yung lupa mo?
Parang insurance. Parang
Like, kunyari nga, nagka-ano eh.
Parang nagkaroon ng mga catastrophic events.
Nagka-earthquake nga, mga ganun.
Alam ko pag magkaka-insurance lang siya pag ano eh. Pag, oo.
May nakatayo na.
Kasi lupa lang siya.
Magkano yung cut ng tita mo dun?
Wala, ano, ang nakuha lang niya ata sa akin is ano, 20, not 25. 1,000 a month lang ata eh.
Percent?
Pesos. Maliit lang.
Alam mo yung aso? <laughs>
<laughs> Yung profile picture ko.
Oo. Puta na.
1,000 lang?
Na-imagine ko, ilagay mo dito yan yun.
Oo nga. 5% lang ata sa kanila.
5% ng 5 million.
Kasi iba pa yung sa agent ko. Kumbaga may agent pa yun eh.
Gaano katagal yun?
Tapos may iba pa yun.
1,000 a month? For how long?
1 year.
Yo, kumita ka lang ng 12,000, nagbenta ka ng 5 million. That's bull. I call bullshit, man.
Hindi, parang ano ang nangyari kasi doon, hindi kasi yung tita ko talaga nagbenta sa akin.
Ano ba talaga?
Kumbaga, pinakat ko lang siya doon sa agent ko talaga.
<laughs> Ah, so parang ano, nirepair ka lang ng tiyahin mo.
So broker hindi.
Yun, parang referral lang.
Oh.
Ang una
Akala ko naman yung tita mo yung broker talaga na.
Yeah.
hindi.
Pero I wonder sinong nag-ano pala, sinong nag-ano sa'yo nun, ng lupa?
Ng agent, ng lupa ko?
Oo.
Until ano mismo, until land,
Yeah. Sino nag-ano nun?
nag-ano.
Paano mo nalaman? Paano mo nalaman yung sa lupa?
Di ba tiga doon ako? Tiga doon ako sa amin eh. So nakikita yung subdivision. Kaya nga sabi, kinikwento ko sa inyo eh. Until sa yung land na yun eh. Tapat lang namin eh.
Teka, teka, ano sabi?
Pati ko alam.
Gusto ko, since loyal to sa family niya eh.
<laughs>
Anong comment ng mga elders about it?
Of course, ayaw nila. Negative sila doon. Kasi,
O bakit ganun? Pag ganun, di ka nakikinig eh.
Oo nga.
Oo.
alam mo bakit?
Bakit?
Ewan, kasi
<laughs> Hindi namin alam kung bakit.
<laughs> Ano?
ano, nung nandun na ako sa part na yon, gusto ng nanay ko eh. Ang umayaw lang tatay ko. Kumbaga, hindi sila parehong gusto, hindi sila, ano, yung isa gusto, yung isa hindi.
<laughs> Ano ba naman yan, pre? Pabor.
Oo.
So, sa tatay mo.
So, pinili mo yung nanay mo? Sa tatay mo?
Hindi, mas gusto ko rin eh. Gusto ko rin talaga eh.
Ah, gusto mo rin talaga.
Kasi, yun nga, gusto ko rin maging, ano eh.
Anong paliwanag ni daddy mo kung ba't ayaw niya?
Ayaw niya kasi dapat daw bahay na binili ko. At saka dapat daw dito ako bumili ng, ano, ng...
Anong sinabi mo? Ba't ka ba nangingialam? <laughs>
Hindi.
<laughs> Pake mo ba? <laughs>
Hindi naman. Hindi naman. Yun lang, yun ang sabi ko sa kanya. Eh,
Oo.
Sinampal ka.
well, ayaw pa rin niya. Hindi, nagalit lang.
Sinampal ka? Nagalit.
Paano nagalit mo?
Paano na sinabi mo, binili ko na. Binili ko na.
Ah, well, wala siyang nasabi. No, nandun eh.
Exactly. Ay, yung sinasabi ko sa'yo. Like yung kanina sa love life mo. Pag nandun na yun,
Tang-inang yan. Yeah.
<laughs> parang nang ano, parang nanghihinayang tuloy.
Hindi ako nahinayang.
Oh, hindi ka, hindi ba?
O paano? Tapusin na natin dito.
Push pa rin.
Okay.
Okay.
Okay. Thank you. Thank you sa pagbisita, Austin. Hanggang sa ulitin. Salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa mga subscribers namin ni Kurt. Hanggang sa ulitin. Thank you po. Katarantaduhan Podcast. How to be tarantado, guys.